Patuloy naman tumataas ang bilang ng mga naapektuhan ng Bagyong Kabayan sa ilang bahagi ng bansa. Katunayan, umakyat na sa mahigit dalawampu't limang libong pamilya ang apektado ng bagyo. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Sumampa na sa mahigit dalawampu't limang libong pamilya ang apektado matapos ang pananalasa ng Bagyong Kabayan sa ilang bahagi ng bansa. Katumbas ito ng mahigit walumpu't anim na libong individual. Sa nasabing bilang, aabot sa pitumpu't limang libo ang nananatili sa halos apat na raang evacuation centers mula sa Region seven, eight at ten. Pitong lugar pa ang lubog sa baha mula sa Caraga Region.
As of now, Ma'am March, uh, yung ating mga regional offices po sa uh, regions eight, ten, twelve, and Caraga are still uh, on red alert, while the rest po are on blue alert to include our uh, uh, dito po sa ating uh, N D R M O C.
Isa na ang napaulat na nawawala dahil sa bagyo. Batay sa datos ng N D R R M C, ang missing ay mula sa Region eleven o sa Davao Oriental.
So far po, wala po tayong, uh, I hope it stays that way, Ma'am March, wala po tayong naiulat na dead ano, as a casualty. Pero we have uh, initially one injured and one missing person, uh, which are still subject to for validation. Sana po mahanap natin na buhay yung isang missing. At uh, wala na po naman tayong talagang untoward incident, uh, Ma'am March, uh, na, na naiulat pa po.
Tiniyak ng D S W D at N D R R M C ang tulong para sa mga apektadong pamilya. Katunayan, umaabot na sa isandaang libong piso ang halagang tulong na naipapamahagi hindi lang sa mga naapektuhan ng Bagyong Kabayan, kundi maging ng shear line. Ang D S W D Davao Region, naka-standby na ang eighty-two million na maaaring ipamahagi sa Region eleven. Mula sa nasabing halaga, mahigit dalawampu't siyam na milyong halaga ang family food packs, apatnapu't dalawang milyon ang non-food items at seventy-seven million pesos. May paalala naman ang N D R R M C sa publiko.
We have to be prepared uh, all the time, no? Uh, dapat ready tayo. Alamin natin yung mga, uh, mga areas na talagang uh, prone to, let's say, landslides or, or mudslides or so, soil erosions, no? Kung malalapit tayo sa mga lugar na yon and we experience uh, sa palagay natin na mas higit sa normal, ano, yung ine-expect natin na rain, rain, uh, rainfall. So dapat po uh, lagi tayong handa, at kung tayo po halimbawa ay maimbitahan to uh, move to a safer ground or safer place muna, like uh, a temporary evacuation, uh, sunod na po tayo.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.